Ito si tatay, nakatulog. Ayan, mamaya ko na lang gigisingin pag ano na, pag puno na yung jeep natin. Ayan, nakatulog si tatay sa sobrang pagod. Ayun, yung terminal ng ano, Dila-Dila Santa Rita bago yung ano niya, yung barker niya. Ayan o. Ito si tatay talagang pagod na pagod. Ayan, nakatulog si tatay, sobrang pagod.
Kaya sa tabi ni Tatang.
Sapak na eh, singilan mo na lang. Gisingan, painawan ako. Ati may mayad, tata, metong. Ayan, ginising ko na si tatay. Ayan, pagod na pagod si tatay, nakatulog dito. Ayan, kasi maghapon siyang nakatayo dito. Talagang iba yung trabaho niya dito. Rain or shine, talagang nagtatrabaho siya. Sobrang sipag ni tatay. Kahit senior citizen na, talagang masipag pa rin. Ito, nakatulog dito. Ayan, naniningil na si tatay. Mang Kanor, Todo Pasa Drive. Ayan, ang daming pasero ng mga Porac. Porac, Dila-Dila, Santa Rita. Ayan ang mga pasero niya. May patutod ka na eh.
Ayan, bagong barker ng Porac, Dila-Dila. Ito. Todo Pasa Drive.